Hindi ko akalain na meron palang ganitong mga katawan. Grabe. Ayan oh. Yung ugat lumalabas na oh. Ay! So for today's video, ayan, makikita nyo dito, meron tayo mga bodybuilders, mga atleta. Okay? Ito po ang mga bodybuilder na talagang pinaghandaan ang event na ito. Ito ang Weidmann's Bodybuilding Competition. Okay, syempre ako ang judge for today. Syempre yan, pinapakita ko sa inyo yung mga nag mga sumali, mga kalahok. Uy, ayun ako, sabi ko, lapit ka dito, boy. Ayan, no? Si J J talaga, di marunong eh. Pakita mo yung muscle. Sabi ko, pakita mo yung muscle. Kasi para makita ng mga viewers natin, yung mga pinaghirapan nito mga bodybuilders natin sa Pilipinas. Sila yung pinakamalalaking bodybuilder sa buong Pilipinas. Ayan, kung makikita nyo, ang laki-laki ng mga katawan nila. Sobrang solid. Ayan, oh, grabe, oh. Kung makikita mo yan, sobrang grabe yung ugat niyan. Tapos, syempre, nagkukulay sila. Bakit nga ba sila nagkukulay, guys? Para mas lalo mong makita yung mga cuts nila. Ayan, oh. Eto si Kuya, forty. Ayan, kita nyo. Yung mga nakadikit pala na papel sa kanila, yan po yung mga age nila. Okay? Ayan, yung thirty-three, thirty-three years old na po yan, si Kuya. Ayun, yung, yung nandun si Tatay, forty-three na. Ayan. So, ayan, no. Eto, eto, nagpu-, nagpa-pump na to kasi feeling ko ito na yung susunod eh. Siya na yung susunod na aakyat sa stage. Ayan, syempre kinukulay. Grabe yung ugat, guys, oh. Grabe talaga yung ugat. Talagang tuyong-tuyo na, no? Wala nang tubig yan, guys, pag ganyan. Oh, wala nang water sa katawan. So, ayan, siya na nga, sabi ko na eh. Siya na ang aakyat. Ayan, kung makikita nyo, medyo nahihirapan na siya sa pag-akyat kasi hindi ko rin alam eh. Ayan, si tatay, oh, forty-three years old. Grabe, nag-compete pa talaga si tatay. Talagang gusto niya, passion niya talaga yan. Ito, thirty-three years old, medyo bata-bata pa to si kuya. Okay. So, ayan, nagre-ready na, nagpa-pump na rin to si tatay. Siyempre, bilib na bilib tayo sa mga atleta natin dahil sa hirap ng ginagawa nila. Uy, may thirteen years old doon, no? thirteen, number thirteen years old. Okay, batang-bata pa yun nandun sa likuran. So, ayan, nagfe-flex na, oh. Boom! Kita nyo? Grabe yung mga katawan, no? Guys, pag nakita nyo sila sa personal, sobrang laki talaga. Kung kilala nyo si Ronnie Coleman, ayun, no, si tatay, oh, grabe, di ba? Hmm, yan ang mga pinaghirapan nila. So, ayun, uy, sheesh. Ayun, oh. Yan po yung mga judges, mga kasama ko. Shout out sa inyo lahat. Ito, thirty-two years old. Ayan, grabe rin yung katawan nito, oh. Napaka-ano din, no? Napakalaki din, no? Medyo bata-bata pa to, oh. Ayan, oh. Boom! Punit na punit, oh. Ito, three years old. Okay, ito, meron tayong three years old dito. Sobrang bata pa nito, guys, pero grabe. Ayan, three years old, pero grabe na talaga yung katawan ni Kuya. Talagang tuyong-tuyo, oh. Eh, grabe. Magaling mag-posing to, magaling. Ito ang mga hinahanap ng mga judges, okay? Yung mga posing na ganyan. Ayan, oh. Bam! Kita nyo.
Yeah! Sheesh! Grabe guys, kung alam nyo lang yung mga pinagdaanan nila, ayan, oh. Boom! Boom! Nag-away, oh. Nag-away, palakihan ng katawan, no? three years old versus thirteen years old, oh. Boom! Bumaba sa stage, pinakita sa akin, no? Sabi niya, Haring Bangis, tignan mo ang totoong solid na katawan, yun, no? Boom! Tinakot ako, pero di ako natatakot sa inyo, guys. Hindi ako natatakot. Kala nyo natatakot ako sa inyo. Hindi, kaya ko din yan. Pero, salute sa inyo, guys. forty-three. Pinabilib ako dito kay tatay yung forty-three years old kasi, syempre, kahit matanda na, no excuses, di ba? Age is just a number. Uy, pumunta sa likod ko. Boom! Nag-flex sa mga audience. Piniga ng piniga. Yun, no? Yan ang maganda. Entertaining. Ayan, oh, yun, oh. Boom. Panis. Ano, mag-isa na lang siya, guys. Naiwan na siya sa stage. Boom! One more time. Let's go! Grabe talaga yung ugat. Parang ano, hindi ko maano to. Grabe, ang lupit. So, ayan. Siyempre, judges, siyempre, chill-chill lang tayo dyan. Papogi lang tayo ngayon. Yeah, let's go. Haring Bangis.